Kausyosero, try natin tong nabili natin sa TikTok, oh. Na ano, nonstick pan. Yan. So wala tong mantika ah. Yan ah. Walang mantika yan. Try natin yung itlog kung makapagluto tayo ng walang mantika. Yan. Ano lang. Try natin ah. Walang mantika yan ah. Uy. Hindi natin napantay yung lalagyan. Pero try natin ah. Kung maluluto siya. Kung gaano siya ka-stick. Lagyan natin ng konting asin, mga kausyosero. Hindi tayo nagbebenta dito ng ano ah. Ng non-stick fry ah. Sinishare ko lang sa inyo experience ko. Kung maganda pa talaga siya kahit walang mantika. Yan natin kung naluluto siya. Medyo mahina lang yung apoy natin. Ayan na, kausyosero. Galing oh, non-stick nga siya oh. Ano natin, mahina kasi yung apoy natin. Taob natin siya. At least healthy, lalo na high blood tayo. Ayan, taob na lang natin. So kasi medyo ano, hilaw pa siya, kausyosero. Ayan natin. Ngayon siya oh, non-stick nga oh. Kita nyo? Ayun oh. Sumusunod siya. Partida walang mantika yan. Ayan. Wow. Yun. Yun, non-stick talaga siya. Kita niyo yan. Ayun, oh, ang bilis niya mga ano. So, legit nga mga kausyosero. Non-stick siya. Nakikita niyo, ang bilis na tanggal ng dumi. Oh. Ayan. Tapos, ang bilis pa nito hugasan. Yan, luto na yung ating egg. Di ba? Non-stick talaga. So, kung gusto niyo umorder dyan sa baba, click nyo lang yung yellow basket. Ito na, kausyosero, luto na ang ating itlog. Oh. Grabe, non-stick talaga. Partida, walang mantika yan. Ayan, oh. Ganun ka-healthy itong non-stick fry. Tapos, madali lang din siyang hugasan. Hindi ka na mahirapan. So, kung gusto niyo umorder, click nyo lang yung yellow basket dyan sa baba, ah.
Para maka-order na rin kayo dyan. Murang-mura lang to sa nabilang ko. Lang, maraming salamat, Kausyosero. Follow po mo. You know. Grabe, healthy na egg, walang mantika. Kain na.